Welcome to my channel. Andito na naman tayo for today's video. For today's video guys, uh, mag ipapakita ko sa iyo ang dami ng mga gatas itatapon lang. Itatapon lang kasi namin kasi ano siya, expire na siya. Kaya ito, mga ganito. Sayang, di ba? Uh, no, na-expire pa siya nung ay, eh, yung Mayo pa, May twenty twenty-four. Kaya magtapon tayo guys for today's video. Tara, samahan niyo ako guys. Ang dami pa naman ito. Gosh, ito lahat matatapon lang to. Expire na kasi siya. Yan. Sayang naman. Ito kasi, ito yung ginagamit ko na gatas. Gatas para sa kape ko. Kaso, expire na siya. Matat Hindi ko kasi maubos la. Maubos eh. Ang dami kasing binibili. Tignan nyo expiry niya guys. Sayang guys, sayang. Expiry niya guys. Sayang talaga. Itapon lang to lahat. Itapon. Sayang. Hmm, expire talaga. Kapag bibili kasi ng gatas dito, kapag bibili ng gatas dito, bin, Diyos mio, karton-karton. Sayang eh, matatapon lang siya lahat.